Rico, pwede ba magbagong isip mo? Tara na, dumiretso na tayo sa sanglaan. Wala namang makakaalam eh. Si Kuya, pwede naman natin bigyan na lang.
Hindi, Tikyo. Kailangan ko talaga masoli ito sa may-ari.
Ako ba? Baliw ka na talaga. Baliw sa pag-ibig.
Kayo ho ba'y mananawagan?
Oo.
Halika, pasok na tayo sa loob.
Ah, te, pwede ba akong sumama?
Ay, hindi. Diyan ka lang. Halika na.
Mga kaibigan, nagpapatuloy po ang ating uh, programa ngayon at dumako tayo sa ating public service portion at uh, may mananawagan po rito. Isa po siyang taxi driver at ang kanyang pangalan ay uh, Rico Castor. Magandang hapon sa iyo, iho.
Magandang hapon ho, sir.
At mukhang meron kang napulot na ano ito, gamit, bag. Ano bang laman yung bag na napulot na yan? Naiwan ba sa taxi mo yan?
Oo, uh, bali ho, nakapulot ho ako nito. Napulot ko ho kagabi, may sakay ho akong babae.
Mm-hmm.
At may mga lamang alahas ho.
Okay, so nakikinig po ang may-ari nitong bag na ito. Ang uh, nakapulot po ay si Rico Castor, no? Rico Castor, isa po siyang taxi driver.
Hi, Janet.
Hi, Grace.
Okay na ba yung mga gagawin natin sa meeting?
Oo, naihanda ko na. Pinatawag ko na ang board of director eh.
Janet, sa tingin mo, materialistic ba si Warren?
Sus naman, Grace. Tinatanong pa ba yan? <clears throat> Nakita mo ba itong relo ko? two hundred thousand yan. Ito, itong sapatos ko. Mura lang yan. fifty mil lang. Ano ba nakita mo dyan kay Warren? At bakit pinatulan mo?
Mabait naman siya. Tsaka, tinulungan niya ako nung nag-uumpisa pa lang ako dito sa negosyo ko.
Pero di ba, nung bago ka palang manalo sa loto, meron ka kinukwento sa akin na crush mo?
Okay, so nakikinig po ang may-ari nitong bag na ito.
Yung manggagancho. Ano na nga ba ang pangalan nun?
Ang uh, nakapulot po ay si Rico Castor, no? Rico Castor, isa po siyang taxi driver.
Tama! Rico! Di ba Rico ang pangalan nun? Hindi kaya siya yung nasa radyo?
Manawagan ka na, Rico.
Nananawagan ho ako dun sa babaeng sakay ko kagabi. Ah, nasa akin ho yung bag nyo na may lamang mga alahas.
Uh, at ba't ang ng laman yan eh?
Ah, ito.
Uh, para makita natin kung anong laman at... Aba, mukhang mga mamahaling alahas itong laman ng bag na ito, no?
Oo.
So, wala tayong makita ang pangalan nito. Hindi natin alam kung sino may-ari niyan. So, uh, saludo ko sa iyo, iyo, ha? At uh, sana maibalik sa tunay na may-ari yan. Sige, pagpatuloy mo panawagan mo, iyo.
Oh, kita mo, hindi naman pala siya manggagancho at magnanakaw eh. Kita mo, ibabalik niya pa yung bag na may alahas.
Gano ako kung nakikinig man siya ngayon. Nasa akin ho yung bag niyo at handang-handa ho ako isoli ito.
Rico Castor, mga kaibigan, ah, ang pangalan nitong ah, magiting na taxi driver. Saludo kami sa iyo at maraming maraming salamat sa iyong ginawang ito. Salamat. Salamat ng marami.